Ari po ay buko ng kalabasa, tanim ng kapitbahay kaya malasa. Ito po ang mismong paboritong paborito ng mga Batanggenyo. Oh. Yan po, akin pong kinuha ay bukong maliit. Ito po ay malasa dahil bukong buko pa. Oh. Ganyan mga friends. Oh. Saka po ang talong ay hindi ko na biniak. Buo po ito, masarap ito, manamis-namis. Ito po yung lutong bahay kung tawagin. Ang naroon po ay kadyos. Tapos po ilalagay ko ito. Oh. Yan. Para po mas masarap ang kuwan ay ito po ang ilalagay namin. Sampalok, pampaasim. Masarap po ito. Um. Ito po ang mismong paboritong paborito ng mga Batanggenyo. May kadyos, may talong, may bukong, maliit. Ayan po, oh. Kasama na po ang bulaklak. Hmm. Masarap po yan mga friends. Ako, pag natikman po ninyo ito, tapos nalagyan ko ng suka sampalok. Nako, maiina na po ninyo kung ano kadabes ang lasa. Katambal po ng aming bulanglang ay pritong tuyo. Yan po, oh. Ganyan po ang nagpiprito mga friends. Ganyan, oh. Mm. Friends, ito po ang suka. Napakaasim.
Sampalok.
Sampalok talaga yan. Maasim. Yung pong iba gumagamit nung nasa say. Pero yung po ang mas dabis po ito, sampalok.
Sunog na ang hawot mo.
Ha?
Sunog na ang hawot mo. Siya. Sunog na ho ang hawot. Bigaran daw. Oh.
Bulanglang. Oh. Ayan po, oh, may kadyos yan. Mm. Ito po niyo yan, oh. Ang sarap po niyan. Yan ang dabis na luto, mga friends. Mm. Ay, mga friends, wala pong tiwala sa aking bulanglang si Batang. Ito po, titikman na, mga kababayan ko, mga friends ko. Anong lasa? Ha?
Asim!
Mm, sampalok ang suka, malinamnam.
Sarap!
Dabis talaga.
Ay di, aray na nga ho mga kabatang. Pagkatapos ho ng tatay magluto na rin bulanglang na aray, di ho tayo lumamaw. Ay malasa naman nga ho ang kadyaw at saka ho aring talong, ay di pandaling pandali ho.
Ang sarap po ng talong. Sariwa-sariwa, bagong pitas.
Sasa mo pa.
Tanim lang po yan diyan sa paikot ng bahay.
Areho ang talong. Yung, kamas na kamas na. Kung di kayo nagsasakol, ay di kayong bahala.
Ari po ay buko ng kalabasa. Tanim ng kapitbahay kaya malasa.
Yung, sasasaw ninyo are, dini sa ginamos. Yung, ginamos.
Sarap. Gulay. Sa mga bata rin di nakain ng gulay. Nakaw. Ngayon pa lang ay kayo ay mag-practice ng kumain ng gulay.
Kita po nyo, kain ni Batang, masarap. Ngayon po yan nakapangain ng nilagyan ng sampalok na hinog.
Po ay buko ng kalabasa. Hindi po kayo nakain. Siya.
Ay, Sol, mga kabatang. Ay, mga friend. Busog po si paring Dayo. Oo, ah. Talaga.
Tapos.
Gibaan dinanan, mga pre.